Wow. Oh, mga ano mi.
Maayong adlaw mga katamsi. So kani nga vlog is dugay na diay ni siya.
Ano lang ta?
Last year pa ni siya, twenty twenty-four, November twenty-four, twenty twenty-four pa ni siya. So karon pa ni nako siya ma-edit mga katamsi kay nakalimtan na jud ni siya.
Okay.
Kung wala ko nangukay sa mga video, so dili jud ni nako siya makita. So sayang man kaayo mga katamsi no.
Wow.
So ako na lang ni siya gi-edit kay para ako ni siya ma-upload.
Wala mi sila pamsi oh.
Bahalag dugay na ni siya, pila na ka months ang nanglabay. So naa day mi ana sa San Fran mga katamsi, sa nangaon mi dira sa may Katunggan. So diri jud ang among suki si Kuya kay lami jud ang iyahang fried chicken dira.
Buto na yang oh.
Di naa pod sila klase-klase nga laing putahe dira, naa pod sila mga longganisa, hotdog, naa pod sila pansit, naay guso, ah basta naay daghan mga katamsi.
Dire oh, lamian ni nga fried chicken. Tag thirty ra.
Then ang among gi-order dira is fried chicken. Then nag-order pud ko ana og pansit kay lami pud ilahang pansit kay mga katamsi, daghan pud siya mga subak.
Ay, mga spicy food.
So ako day kauban kay si ate o, di ba? Gwapa na ate nako ug ako ang baby o. Pat cute cute sa tadiring dapitan no kay nag-order pa man.
Ano lang
So, the picture sad mi dira sa mirror mirror ada charis.
Kalma. Lamian kayo ilang
<laughs> Basta mo anha jud mi sa San Fran mga katamsi, di mangaon mi dira, anha jud mi pirmi dira sa ilang kuya mo order or dito sa Pikas mo order pud mi dito sa Pikas kay naa pod sila lamian dito na mga nilatan, mga um, sinigang nga baboy, naa pod sila baka.
So,
So di man ta mo kaog baka, so baboy ra jud ta pirmi.
dira mga ulam, sinigang.
So nag-order po og sinigang ana dira sa tapat sa ilang kuya. Then pagkahuman na mo kaon mga katamsi, ni ari dayon mi diri sa merkado kay namalit mi og kanang para stock na mo pagkaon ba for one week.
Kuan dire, si pangti.
So gipalit ko dira og chicken, then naa na pud kay napilit uh, pilit.
Pwede ra lang ikuan.
<laughs> Naa na pud kay napalit na batong. So wings ang akong gikuha din. So apilan pud nako siya og paa sa manok kay la, kay para kadudong ang paa. So every Sunday jud mi diri mamalit mga katamsi kay mao may tigpada sa amo ang financer. Every Sunday jud na siyang pada kay para sa pangbaon pod ikalunes ana sa school.
Ang kani
Then layo baya pod ang among merkado mga katamsi no, moari pa jud mi diri sa San Fran kay para makapamalit mi tanan sa amo ang gusto. Naa may duol na merkado dito sa amo mga katamsi, pero taga Martes ra ang naitabo didto.
kana pila na.
So mao nang moari na lang ko diri taga Domingo sa San Fran kay kompleto pa diri. Then dito sa um, Adila is dili siya kompleto tanan. So may diri kay nanay mga gulay, nanay mga meat. So pagka man ato mga katamsi, nangita ko diri og unsa pay akong mapalit.
Dara mga malamion. Ay tara dito sa pasayan.
So may nakita ko diri nga pasayan. So paborito ba ni nako ang pasayan mga katamsi no. Pero nagpalit ra ko ana og tunga sa kilo kay pricey kaayo mga katamsi, mahal jud siya as in.
Dako man.
So nagpalit ra kog tunga. So taga Sunday jud ana mga katamsi, magpalit jud kog tunga ana nga pasayan kay paborito ba jud nako.
Pwede ra one fourth.
So kami ra man duha ni Dudong mukaon na ng pasayan.
Bata ra man ko ganahan ko siya.
So tunga lang akong paliton kay
Di na lang ipako lang bata. Ah, bata na lang akong pasiguroon kay mahal-mahal man. <laughs> Lagi.
Pakape na lang isa ti oy.
Katawa ang ate kay nangayo pa kog pakapin.
Mm, dag
Og niabot na dai mi ana sa balay, mga katamsi, din naghapit dai mig blawg para sa amuang baboy og daspan para sa baboy.
kilo og kuan. Daspad.
Then mao ni ako ang napalit, mga katamsi, tan-awa lang ninyo.
Dara, di man ka magpapalit og kanang mga frozen foods. So mao ni akong gipalit pasayan, nagpa lumpia kay lumpia wrapper kay magpa lumpia si Dodong og kaning tawgi kay ganahan siya. Tawgi nga kuan. Manok, pitso, wings og paa. Pitso, wings, paa, mao ni siya. Nya batong.